Oh, bakit nandito ka na naman?
Chereng! Teka, teka. Galit ka na naman? Akala mo maganda ka?
Hoy, narinig kita.
Che! Uh, uh. At ano na naman ba ang problema mo? At naghihimokmok ka dyan?
Malamang pag-ibig.
Uh, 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 uh.
Nakikita mo ba, nasa itsura ko, pag-ibig ang problema? Wow!
May kasabihan nga tayo. Don't face your problem, but if your face is your problem. Tara, sumama ka na sa akin sa pamamasyal at mag-ikot tayo sa mga mall sa buong Pilipinas. So paano? Sasama ka ba sa akin sa pamamasyal sa mall? May pera ka ba?
Wala. Wala akong trabaho. Wala akong pera. Wala akong tawas. At lalong-lalo nang wala akong ligo.
Aha! May solusyon na ako sa problema mo. Meron ako ditong arriba, arriba. Tali, tali.
Ano? Anong gagawin ko sa tali? Ilalagay ko sa leg ko tapos ano?
Tama! Ang talino mo talaga, idol.
Umalis ka na nga dyan.
Ay! Ay! Sakit yan!
Pipitik-pitikin kita dyan eh, ha?
Sakit yan! Diyan ka na nga!
Gusto mo?
Ang dami mo na namang problema.
Dali! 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 Kita dyan eh, ha? Gusto mo? Dali! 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 Ha? <laughs>